Sakit pa naman magsalita. For your information, hindi ako ganun babae. The only reason why I'm throwing myself at you is because I love you!
Hindi totoo yung nararamdaman mo.
Alam ko totoo yung nararamdaman ko. Kaya kahit nakakahiya, gagawin ko for you!
Eh sino ba kasing nagsasabing gawin mo yan?
Myself! Gusto kong gawin to kasi ayoko na maiwan mag-isa. Kaya please, tanggapin mo na ako, Bernard. Kahit ano pa yan, kahit kabit pa yan, I'll take it. Hindi na naman bago sa akin yun eh. Okay lang sa akin.
Ano ginagawa mo?
No.
Balik mo yan!
No! Kung hindi mo ako tatanggapin, might as well tell Angela everything. Sabihin ko sa kanya every single detail. It's your call, Bernard.
Please, ibalik mo sa, ibalik mo sa akin yan!
No! Tell me that you want me first. Sabihin mo muna sa akin na magiging tayo. Ano? Kasi kung hindi, sasabihin ko kay Angela everything. Right here, right now.
Chloe, please. Okay, tama na. Gusto mo ba talagang masira kami ni Angela? Kayo ng kaibigan mo? And do you think pag nangyari yon, magugustuhan kita? Ano? No.
Bernard! Ibalik mo sa akin yan, Bernard! Ano ba? Iiwan mo na lang ako dito? Bernard! Bernard! Sandali.
Chloe, hindi na ako pwede magtagal. Okay, gabi na. Hinahanap na ako ni Angela.
<sighs> Eh, baka nga kasi nagda-drive na si Bernard pa uwi. Kaya huwag ka na masyadong mag-alala. Chill ka lang.
Gretch, yung mga ganitong instances, yung kinakabahan ako, masama yung kutob ko, kailangan ko lang makausap yung asawa ko.
Bes, grabe na yung paghihinala mo, ha. Alam mo, paranoia na yung tawag dyan.
Oo nga, o sige na, baka nga ganun na yung nangyayari sa akin. Pero masisisi mo ba ako? Ilang beses kong niligtas yung buhay ng asawa ko. Eh, hindi porket tapos na, di ba, mawawala na lang basta yun. Nandun pa rin eh, kinakabahan pa rin ako.
Oo, oo, oo. Naiintindihan ko naman, Bes. Naiintindihan ko. Mm, ganito na lang, ha? Mag-abang na lang tayo doon. Tingnan natin kung sino yung unang dadating sa kanila. Si Chloe ba o si Bernard? Ano?
Gretch naman eh.
Sige na, para hindi ka na masyadong mag-alala dyan. Lika na, lika na. Sige na. Dito muna tayo. Abangers muna tayo. Si Chloe o si Bernard? Si Chloe o si...
Gretch, ano ba?
Ito naman ang K J.
Ah.